Papaya, mga guys, oh. Ayan, oh, kita ba niyo yan? Oh, papaya. Di ba? Oh, mga guys, oh, ito mo, oh. Yan, oh, malunggay, oh. Ang taas. Ang taas ng bakod niya. Oh. Oh. Good morning, good morning everyone. What's up, mga guys? Dito na naman po ako. Hahanap ng magagandang view para i-share sa inyo. Oh, ngayon ay araw ng Monday. Lunes tayo ngayon, mga guys. Ngayon ang oras dito ngayon ay, ayan oh, mag-aalas 10 na. 17 minutes. 17 minutes before 10. Oo. Tinanghali na ako, na-awil ako dun sa pag-intindi sa mga doon kina lolo. Dun sa activities nila. Ang init. Sumbrero muna ako. Ayan, magalakad-lakad ako para at least may ibang upload ulit. Hirap na. Baka makaligtaan ni Lolo. Guguna-gunahin ko dito at medyo maluwag pa ang time ko dito, ang oras ko dito sa pinagre-reliban ko kahit medyo napupuyat minsan sa gabi. Pero okay naman, minsan-minsan lang, hindi naman lagi-lagi. Dito ako, dadaan ako dito sa park na maliit. Ayan oh. May park dito. Pakita ko sa inyo, mga guys. Ayan oh. Ayan oh. Park siya ng mga bata, pero maliit lang park. Ayun oh. May upuan. Pero doon ako pupunta sa unahan. Hahanap ako ng, at dito din ako mag-outro. Doon sa unahan para medyo magaganda yung mga ambience doon, mga views. Mga view. Ayun. Samahan niyo ako, mga guys. Paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel sa mga bago at makapanood pa nito. Paki-like ng aking mga video at paki-subscribe, pakipindot ng all notification bell para laging updated kayo sa aking lahat ng mga video. Updated. Okay? Halina kayo at samahan niyo ako. Yan, lalabas ako ngayon dito sa park.
Yan oh. Ito mga ganito, laging may ganito mga guys oh. Yan. Kasi laruan to ng aso. Priority nila dito ang mga hayop. Bawal, bawal dito manakit ng aso. Bawal. Mabibilanggo ka. <laughs> Ayan, dito ako papunta. Doon sana papunta doon. Sa may park na yon. Para maganda ang view, ang ambience ba. Dito na lang. Dito. Kanina mga guys, maikuan ko sa inyo. May nakita akong malunggay kahapon pa yun eh. Binalikan ko kanina. Kaya lang, ay napakataas ng bakod. Grabe. Dadaan uli ako. Napakataas, saka baka ako walang tao. Kung may tao lang din, nanghingi ako. Nakakapagsalita naman tayo ng Hebrew. Eh, gusto ko lang kasing kumain ng malunggay. Masarap. Kahit yung kwan lang, nilaga lang ba. Ay wala, napakataas. Taas talaga, dadaanan ko yun. Yung ipakita ko sa inyo mga guys. Kahapon nadaanan ko na yun. Eh, hindi ko lang pinansin. Pero ngayon dadaan uli ako, babalikan ko para ipakita sa inyo. Kanina binalikan ko, eh, hindi ko lang na-video kanina. Pero pinocturan ko. May picture ako din eh. May ganda. Ang taas ng bakod. Halata doon sa gilid, eh, halata na may nakuha kasi bali-bali yung sanga. Kaya mataas na, hindi ko na maabot. Ay, ang lalaki ng bunga. Oo, ang lalaki ng bunga. Yun sana maganda. Kahit yung bunga man lang makuha ko sana. <laughs> Dito kasi, hindi pinapansin niya ng Israeli. Palagay ko may, nung una siguro doon, may nakatirang, may mitapel or mitapelet na kabayan. Tayo lang naman eh. Mga kabayan lang naman nagtatanim yan. Mga Israeli, hindi pinapansin yan. Yung mga kuwan na yan, oh, tignan mo mga mangga dito mga guys, oh, kabababa yan, oh. Oh. Lalaki. Kaya lang maasim. Maasim siya. Oh, may papaya din dito, oh. Oh, ang dami, oh. <laughs> Oh, may saging. Saging na saba. Ay, malupit. Kaya lang ay anong taas ng bakod.
Oh. Ayun ang papaya mga guys, oh. Ayun oh, kita ba niyo yan? Oh, papaya. Di ba? Haha. Palay ko dito, sa loob dito may kwan dyan, may Pinoy, may kabayan. Tayo lang naman mahilig magtanim yan eh. Papaya, malunggay. O, di ba? Magkamats yan, papaya, malunggay, tapos manok na, ay. Sarap. Sarap ng kain. Dito kasi parang kibbutz. Oh. Ang liliit ng bahay, bihira dito lang sa side na to mga building ay oh. Yan sa side na yun. Oh. Tindi na ng init, mag-aalas 10, ay grabe. Ang balat ko nga ay sunog na, ah, di bale. May kwan lang, may video lang, may ma-upload. <laughs> Wala, wala. Maghapon hanggang alas 12 ako doon nakabangla. Wala din namang ginagawa. Maayos din naman ang tulog kanina ni na Lolo. Ni Lolo, kagabi. Kaya hindi ko na yun siya inistorbo. Naistorbo pa yun eh. Tulog. Ito parang alagaw. Parang alagaw sa atin pero ito ay blueberry. Blueberry ito, yan oh. Blueberry ito. Oh. Hindi alagaw siya. Malapit na ako dun mga guys sa tinuturo ko sa inyong kuwan, malunggay. Ay pagkataas ng bakod, grabe. Oo. Pagkataas, ayan na oh. Kung may kuwan lang sana din. Yan oh, tama oh. Yan oh, mga guys, oh, tama ang taas ng bakod, oh, yan oh. Eh kaya naman tayog. Oh. Yan oh. Oh, mga guys, oh, tama oh. Yan oh, oh, malunggay oh. Ang taas. Ang taas ng bakod niya. Oh. Oh. Oh, grabe. Yan oh. Yan oh, oh. Ang daming bunga oh. Ano kaya? Teka. Ay. Ha? Ayan oh. Pinutol ko lang. Kasi ha? May Pilipino sana doon sa kuwan. Wala, hindi rin ako nakakuan. <laughs> Dito na lang papasok dito sa barang kibos dito para bumuo ng video. Naputol-putol ko kasi kinausap ko yung may deliver yata doon. Eh, ayoko na. <laughs> Nakakahiya. Baka wala. Kung may kabayan sana nakita ako doon, makahingi. Eh, hindi ko sure. Dito na lang ako sa paikot-ikot din eh. Mga guys. Yan o, parang alibambang sa atin. Oo, pangso. Maasim yata to eh. Pero may bunga siya. Pa hindi. Hindi. Maasim kasi yun. Ang dahon. Dito na lang ako magpapagala-gala din sa looban. Din eh. Galing na ako kanina dito. Siniko kaya lang hindi ako makapag-video. Agang-aga pa pong pagdating nila lolo. Baka kako may kuwan. May ano ito. May malunggay na makita ako na mababa. Wala. Yun lang ang isang yun. Ang kuwan. Nag-iisa. Nag-iisang malunggay na puno sa dami ng bahay din eh. Oh. <laughs> Huli ko pala si Lolo. Di na ako pupunta. Oh, ay liblib na po karay mo. Tingnan naman. Nature na nature ang dating. Yan oh. Kabababa ng bahay oh. Oh. <laughs> Alam ko naman palabas. Kanya laang eh. Ako'y naghahanap ng malunggay. <laughs> Saan kaya papunta aray? Yun, parang may malunggay din dun oh. Yun. Parang nakasuot baga ako din kanina. Parang hindi ano. Yun oh, parang may malunggay dun oh. Oh. Parang hindi ko nasuot kanina are eh. Ay, parang hindi. Kuwan yun. Ano?
Oh. Parang ipil-ipil siya. Oh, ang dami. Ipil-ipil ang dating, oh. Ay, ipil-ipil nga. Mga lodi. Oh, San Pedro. Pakita ko din ng San Pedro, oh, dami, oh. Ayan, oh. Yan, San Pedro yan eh. Ipil-ipil kung sa atin, oh. Oh, mga tuyo ng dahon. Pagkain ng kambing. Oh, ayan, oh. Dami siya. May makita lang ako din eh sa gilid-gilid ng bakod, di makasapa kahit dalawang kuwan na malunggay. Ay wala eh. Malasot. Oh. Wala siya. Nag-iisang malunggay laang yon. Wala din din eh. Oh, katulad ng van ko, oh. Wala din din eh. Oh, may bayabas. <laughs> Wala man lang nakadungaw kahit kabayang isa. Ay kabayan, kumusta ka? Ay wala. Hindi ni kaya. Kung are. Nakadayo, nakahanap, paghanap ng malunggay. Tangi din ang malunggay. Wala kang makikitang may tanim din eh. Yo. Aso, laki. Hindi na ako lulusot. Malay mo eh, may isang pakwang-kwan din may tanim na malunggay sa gilid ng bakod. Mababa naman ang bakod. Hindi makapitas kahit dalawang paklang. Ngayon may papaya oh. Oh, may papaya din uli oh. Oh, may katawang aring malunggay oh. Ayan oh. Ang liliit <laughs> ng bunga oh. Oh, ayan oh. Oh, guys, oh, papaya. <laughs> Wala, taas bakod. Wala pa rin. Parang pamilyar tong lusotong ito sa akin ah. Oh, oo nga. Ito nga yata yung nilusutan kong may park na malaki. Ito ga nga kaya. May daw nga. Ako doon sa banda ron.
Kung mayroon. Malay mo din sa banda rin may kuwan. Ay. Wala pa rin. Hindi ko na alam kung saan pa na. Ayun oh. Ayun oh, parang malunggay yun oh. Ayun, loob na loob. <laughs> Loob na loob siya. Ayun. Yun oh, malunggay yun oh. Oh, yun oh, malunggay. Yan oh, malunggay pa rin oh. Oh. Nako, nasa loob kasi eh. Walang tao. Walang tao siya. Sayang. Kung meron sana nakahingi ng dalawang paklang. Ano? Wala eh. Ang loob. <laughs> May malunggay nga. Loob na loob naman ng bakod. Hindi mo pwedeng kunin kasi nakakahiya. Privacy na yun. Privacy na. Klong! <laughs> Yan ang inasabi. Ano lo Marcia? Asor labo. Asor labor. Ani lo Marcia? May mahigpit din kuwan. <laughs> Stricto eh. <laughs> Yan ang inasabi kong gano'n, yung mahigpit na kuwan. Ay, asor labor, bawal pumasok, ani lo Marcia. Ibig ko sabihin, huwag kang pumasok at hindi ako pumapayag. Ha. Yung may matapatan kang gano'n na kuwan. Sinundan talaga ako. <laughs> Sinundan talaga ako, mga guys. Grabe. Doon ako kabado sa mga ganun eh. <laughs> Doon ako kabado sa mga ganon na bagay na kuwan. Hindi mo naman sinasadya. Napakahigpit. <laughs> Nang dahil sa malunggay ay makukuwan tayo. Pabalik na lang ako, mga guys. Mahirap na. Ayoko, ayoko sa lahat ng ganun. Dito. Naghahanap ako ng malunggay na magugulay. Ito tulad ng van yan, oh. Ng van ko. Wala. Wala na akong makita na malunggay buko doon. Mayroon doon naman na napakahigpit. <laughs> Napakahigpit. Ito, nadaanan ko kanina, oh. Ipil-ipil. Anong kwan ito? Anong, oh, tinabas lang eh. Tinabas na ipil-ipil. Wala. Walang malunggay na masasabi. Sayang. Oh, ganda ng bahay na to, oh. Pababa. Kaya lang pag naulan, doon lahat ang kuwan. Ang tubig. Di ba? May pang-upload na uli mamaya kahit kuwan. Ha. Ito, oh.
Ano kayang dahon yun? Malapad na yun. Oh. Malunggay ang hanap ko. Wala naman din eh. Sa parteng are. Mayroon doon, kaya lang yung kapitbahay napakahigpit. Bawal, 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 bawal. Bawal, bawal, yun lang. Basta bawal, bawal. Yun lang. Dito, palabas na ako dito sa papuntang kwan nila Lolo. Ano ito? Activities nila, mga guys. Oo. Grabe naman tong langaw. Nanghahabol talaga. Di ba? Ano to? Israel. Doon pala tayo dyan. Yun oh, may star apple doon at saka papaya. Sa pwestong yun. Ayun, yung building nila Lolo. Yun na oh. Dito rin ala mag-outro sa activities nila Lolo. Para at least makita naman nyo yung activities nila Lolo. Ayun oh. Dito na lang ako mag-outro.
Parang madilim siya. Oh, madilim nga siya. At yan mga guys, maraming salamat po. At sana paki-subscribe ng aking YouTube channel. Paki-like na rin ang aking video. Maraming salamat po at magandang buhay. Salamat po Panginoon sa araw na ito. Mabuhay po tayong lahat.